Ang sagana naman ng ani sa bukid, mga kamata. Talagang nasa tamang laki na ang mga bunga.
Wow!
May makakadeposito na naman yatang nilalang kahit 10 oras na ng gabi.
Kapag tinitira ka, you don't talk.
I don't, Tita. I don't.
You really don't.
I don't.
Patay! Yari!
Nako, minsan na nga lang mapalapit sa swerte, nakuha pang tumanggi. Kitang-kita ang panghihinayang ng kasamahan eh.
Ginagawa mo?
Malamang itong isa ay walang pinagsisihan sa kanyang naging mga desisyon sa buhay.
야, 니꺼 내 거 없어. 만지면 다 내 거야. 그냥 잡아. 그냥 야, 그렇지, 그렇지, 불꽃이. 야, 불꽃이 다 Oh my God! 아, 이런 거.
Tiyak nakangiti ito pag uwi ng bahay. Aba, aba, aba! Mukhang malakas ang tsamba natin dyan, kamata ah.
Galing ha?
Nakakapanindig balahibo ang abilidad nitong si ate oh.
Oh yeah.
Ang ganda. Wow. Ang sarap naman yan.
Hindi na nga ulit! Putang ina mo, ibabato ko tong cellphone eh. Kuha ka ng kami.
Di naman pala uulit. Pero ba't kaya galit? <laughs> Di bale kung trip mo ang ganitong pakulo ay mag-subscribe na sa channel para maging updated ka sa mga bago kong video. Okay, let's do this! May bagong propesyon na namang kay sayang matutunan.
<laughs> Yeah, boy.
Just support. Keep up, up, up. After that, kisa push, sit down, up, lock, lean back, soft.
めちゃくちゃ。
Nice.
Isa ito sa trabahong di mo pagbabasihan ang sweldo. Sagana yata ang anihan sa bukid ngayon.
Wag po, wag.
Tayo, 1, 2, 3, go.
Tao ba to?
Congrats, tama ka.
Isa lang.
Kinabahan sa prank si Kuya.
Isa lang.
Ay, natakot.
Nagutom na ako eh. Ang tagal mo, ha?
Pero parang may kunting panghihinayang ah. Paul, may natupad ng wish.
Salamat, Shopee!
At least, nakaambag kayo sa proyekto, di ba? No! Akala ni Lodi na maikli lang ang dasal. Pasensya na, medyo nasanay lang.
Bakit di mo ko pinapara, sir?
Guys, kana mga namaligyag turutot ba? Dili ta sila magpatakag turutot, no? Like, nagpaturutot jud si kuya sa kudunggan. Ba siya ka ba nga laing turutot akong gusto? Kanang color brown?
Aba, aba, aba! Anong kaganapan ito? Kung akala nyo na reunion lang ng maglola ito, nagkakamali kayo. Bagamat nagmamahalan bilang mag-asawa ang dalawang to. Well, di naman yan bago. Medyo naiiba lang kasi na mas may edad yung babae.
Anong galing nyo? Akin na na!
Well, nasa tamang edad naman siguro si Apo, este ang lalaki, para malaman ang napasok nitong relasyon.
Hindi ko yan pinalong anak ko.
Pag kailangan ng gamot, huwag mahihiyang magtanong.
Kung may right med ba nito? May right med ba nito?
Normal lang ang away sa isang relasyon, pero pag humantong sa ganito,
Oh shit, not good.
Here I come.
Sana all ligtas.
ay mag-isip-isip ka na kung ipagpatuloy mo pa ang pag-invest sa kanya. Tingnan mo tong isa na nakabuelo na. Nagpatuloy na lang talaga.
Dagan lagi mo, dagan na.
Uy, matras na siya. Naputol yung ihi. Tumawa yung driver na. Pwede mo siya matras eh.
Ako conductor dito.
Fuck! Lumalabas na naman ang pagka-advance mag-isip nitong si kamata natin. Kumuha ba naman ng makinis na tauhan?
Teka lang, bago nating staff.
Bagong sapat siya nakaupo, ba't ikaw nagwawalis? Hindi bagay sa'yo yan. Ibigay mo sa kanya yung walis.
Kahit bulag ay matutukoy ang gusto mong puntiryahin, <laughs> kulba.
Dalawa pa kayo nagwalis, sinabi ko siya magwawalis.
Kasi pag bago, dapat turuan mo. Kaya may orientation eh. Tuturuan ko muna siya para
Hindi mo siya kailangan turuan.
Magaling kang kupal ka.
Tingnan mo nga yung kinuha mong staff. Paganda ng paganda yung mga staff natin dito ah. Tingnan mo mukha niya ngayon, oh. Oh, iha, oh. Anong lahi mo?
Dual purpose yan eh.
Ano, bakit?
Staff, tsaka model.
Oh.
Gripo, ang daming tagas. Ang daming tagas.
Wala na. Di nalulusot ang ganitong ideya. Ang video na ito ay hatid sa inyo ng Epoch Game, ang pinakabagong nilabas na laro. Ito ay legal platform. Napakadali lang na mag-register. Pagkapasok sa app ay ilagay mo lang ang iyong mobile number, password, referral ID at pindutin ang question mark icon para makakuha ng code. Pag na-fill up na lahat ay click confirm. Pagkapasok sa game ay may daily bonus ka na agad na matatanggap hanggang 7 days. Okay, laruin natin tong Dragon versus Tiger. Tumaya tayo sa Dragon ng 100 pesos. Ayun, nanalo agad mga kamata. Easy. Color game naman tayo. Sa yellow tayo tumaya. Panalo ulit. Easy win ka talaga dito kamata. At syempre, pwedeng i-cash out ang panalo na yan. Hanapin lang ang withdraw. Ilagay ang amount na gustong ilabas at syempre, huwag kalimutan na i-bind ang GCash account, then click withdraw. Pwede din mag-cash in mula 100 hanggang 50,000 pesos. Click mo lang to. Syempre, kailangan mo din i-bind muna ang iyong GCash account. Same process. Fill up mo lang yung mga detalye na kailangan. Ganun lang kadali. Kaya i-download nyo na ang game na ito mga kamata. Nasa comment section lang ang link nito.